Yan o.
Dalawa.
Tingnan mo kung umang yan.
Umang po.
Umang?
Opo. Yun.
Ilan na yan?
Dalawa po.
Ito pa oh. Ito, to, to, to. Ito, to, umang to.
Umang.
Ayan, kuha.
Ay, nahulog pa. Yung umang.
Mangunguha tayo ng pamain sa sa isda. Mamimingwit kasi tayo ngayon.
Kaya ulat.
Wala tayong hipon kaya shh, umang na lang yung ating papaka papain. Ilan na yan?
Tatlo po.
Tatlo. Pitpitin mo na yan para may pamain na tayo. <clears throat> Ayun pa oh. Pala marami oh.
Yung umang.
To, to, to. To. Tsaka yun oh. Tignan mo kung may laman. Yan. <clears throat>
Tawag-tawag po.
Pitpitin na.
Kaya po.
Ha?
Walang pang po.
O anong gagawin?
Ay, wag na pala.
Tatalsik yan.
Wala pa ako.
Oh, kuha.
Saan po?
You know. Tanggalan mo ng paa para hindi tumakas. Okay na yan. Huwag mo nang putulin. Mamaya mo na putulin yan. Hmm, isa pa. Baba mo to't gagalitan tayo dito ni lolo mo. Ito pa. Lagay mo na yan dito oh. Hmm, isa pa. Ito.
Ayun, wala yata ang laman to ah. Ayun.
Eh.
Oh, kunin mo na. Labas na eh. Dandaan mo, putol yan.
Di po tayo.
Isa pa, isa pa. <clears throat> Yan yan. Ganda.